Higher Order Thinking Skills, isang konsepto ng edukasyon. Edukasyon kung saan nakabase ito sa isang taxonomy. Taxonomy, binubuo ng tatlong konsepto: pag-aanalisa, ebalwasyon, at sintasyon. Sintasyon, isang kaalaman na binuo mismo ng estudyante. Estudyante, maraming potensyal. Ano ba ang maaaring potensyal ng isang bata? Marami. Marami. Ganito ang bilang ng paraan para mailabas ang kanilang naitatagong kakayahan. Kakayahan. Ito ay pinapalakas, pinapaunlad upang makapagpaunlad. Pag-unlad ng bayan, tao at bansa. Ito ang hatid ng mas matibay na edukasyon. Edukasyon. Ito ang susi sa maliwanag na kinabukasan. Kinabukasan. Masasabi natin na mas matalino na ang mga tao na magtataguyod ng bansa. Bansa. Pinamumunuan ng maraming pag-aanalisa, ebalwasyon at aksyon. Aksyon. Ang pinakamahusay na aksyon ay magagawa sa pamamagitan ng magaling na pag-iisip. Pag-iisip. Pinapahasa sa pamamagitan ng pag-iisip ng malalim. Pag-iisip ng malalim. Ito ang hatid ng higher order thinking skills. HOTS para sa edukasyon ng Filipino. Filipino, ang pangunahing wika ng mga Pilipino. Pilipino, pag nagkakaisa, lahat magagawa. Magagawa, lahat tayo ay may magagawa pag tayo ay may alam. Alam, masasabi mo na alam mo ang isang bagay pag ito'y maipapaliwanag mo mula loob hanggang labas. Labas, let's think outside of the box. Box, bakas natin ang higit na pangangailangan sa pagpapaunlad ng ating edukasyon. Edukasyon, ang iyong pag-unlad. Pag-unlad sa edukasyon, ito ang layunin ng HOTS. HOTS, ito ang edukasyon. Filipino at HOTS, ito ang maaaring pag-unlad.